Magandang gabi sa ating mga kababayan at ah, alam ko po marami po sa ating mga magulang at ah, learners natin ay naghihintay sa ating anunsyo ngayong araw. Starting April three hanggang April thirty, ang pasok po natin sa ating private at public schools ay magiging sa umaga na lang ho. Napayagan na din ho natin na magsuot ng komportableng kasuotan. Kung dati-ratay nagsusuot ng pantalon, allowed na rin ho kayo mag-shorts, no? Na-identify ko po ang ah, seventeen na mga public schools natin na wala hong ah, access sa water refilling station. Papadala ho tayo ang L G U. Sa atin namang E C C D o daycare, mula ho April three hanggang April thirty, lahat po ay online na ho. Tayo po ay nakipag-ugnayan din sa P L V at sa Valtech. Mula ho April eight hanggang April thirty, ang, ah, sa umaga na lang po ang face-to-face classes. Private universities naman, iniiwan ko na po ang desisyon sa kanilang pamunuan. So mag-ingat po tayong lahat, palagi pong uminom ng tubig at limitahan ang paglabas sa ating mga, ah, tahanan. Maraming salamat.